Grabe, sulit na sulit talaga yung concert. Maliban sa free concert ito is talaga naman mga sikat na banda mula noon hanggang ngayon yung kanilang mga iniimbitahan. By the way mga mi, nagpa-free concert dito sa Imus Cavite si Mayor AA. From Talata, Moira, I Belong to the Zoo, and also syempre, ang nag-iisang Kamikazee. Pasensya na kayo sa manok namin mga mi, talaga nagtitilaok na dahil 4 a.m. ko na tong nire-record. By the way, paano nga ba ako nakakuha ng ticket? Hindi tayo dumaan sa barangay mga mi. Merong pinost sila Mayor, which is sa kanilang page kung paano yung mechanics. Una is, kailangan i-like mo yung page, follow mo yung page, and after nyan is mag-i-email ka.
Is
And thank God is nakakuha tayo ng 2 slot kasi once na nag-message back sila, yun yung papakita natin para makakuha tayo ng ticket. Parang last April 23 kami kumuha ng ticket, papakita mo yung email and syempre yung iyong ID na taga Imus Cavite ka. And after nun mga mi, nakakuha na kami ng dalawang ticket.
Then, 8
Ginanap naman yan na April 27, 4 p.m. siyang nakalagay, pero nakapunta kami siguro mga around 5 or 6 na sobrang daming tao talaga mga mi.
Pero
Well organized naman, walang mga gulo na nangyari, merong mga restroom, andon yung mga pila, talaga mahigpit bago ka makapasok sa loob.
kahit
Kahit yung suklay na may mirror, bawal yan mga mi. Chine-check talaga nila yung sa loob ng bag.
talaga
Talaga naman, saludo din ako sa organizer, sa lahat ng bumubuo ng staff nung kanilang concert. Sobrang daming tao, parang around 50,000 yung tao na umattend sa kanilang concert. Bali sa grandstand nga pala yan mga mi, medyo bago lang yung grandstand dyan, katabi niyan yung hospital ng Imus. Actually, meron na daw talaga last year, I think parokya ata yon, Silent and Ben and Ben. Kaso hindi ko rin alam kung paano yung mechanics, kung sa barangay ba yan. This year kasi is meron silang mechanics maliban dun sa barangay. Kung di ka makakuha sa barangay is magme-message, mag-fill up ka lang ng form. Then kapag nag-message, yun na siya.
Diba?
Sobrang ganda, sobrang sulit mga mi. And meron din doon na paraffle kung sino yung makakuha ng VIP, may mga ganong pakulo, 'di ba? Talaga namang sulit na sulit yung concert na yan, lalong-lalo na is libre siya mga Mima Bells. Kung nauhaw ka, meron din nag-aabot ng tubig kasi nakatry ako noon, nanghingi rin ako ng tubig. Yung init at sikip, talagang crowded na nararamdaman ko, lahat yun nawala nung narinig ko na talaga yung isa sa pinaka-paborito kong banda, which is yung Kamikazee. Talagang sobrang happy ako that time. And looking forward for more OPM na Papa Concert. Yan lang. Bye!